Marami akong mga nababasa na mga comment ay minsan nalulungkot ako kasi minsan parang tingin ko lang talagang ginagamit lang yung mga iba. Pero alam nyo kasi sa larangan ng pag-ibig ay hindi laging masaya, hindi laging okay. At saka nandyan talaga habang tumatagal, marami ng mga pinag-aawayan, marami ng mga hindi pinagkakaunawaan, nauuwi sa minsan sakitan, murahan, kaya napakasakit, diba? At saka minsan, dyan nagbabago na yung damdamin ng bawat isa kasi sa mga masasakit na mga salita. Pero kung alam mo na yung tao naman yung mahal mo na humingi sa'yo ng sorry dahil sa kanyang mga hindi inaasahan, ay siguro mapapatawad mo pa siya. Depende na lang kung may mga sakitan na sa katawan. Pero minsan kasi, yung mga iba, marami ang nagbabago dahil meron na pala siyang iba. Meron na pala siyang ibang mahal. Yun ang masakit doon. Kasi habang nasasaktan ka, habang sinasaktan ka, siya naman ay masaya, di ba? Pero alam mo, siguro mararamdaman mo naman yan eh. Kung mararamdaman mo talaga na meron na siyang iba, why not napakawalan mo siya? Dahil once na ipilit mo yung sarili mo sa kanya, magiging kawawa ka lang. Sa bandang huli, magiging miserable lang ang buhay mo. Minsan baka mapapahamak ka. Pagka alam mo na meron na siyang iba, pakawalan mo na siya dahil hindi lang naman siya yung tao dito sa ibabaw ng mundo. Marami pang mas higit siya sa'yo. At marami pang mas deserve sa pagmamahal mo. Kaya pakawalan mo siya. Ipakita mo na matatag ka. Pero habang tumatagal, hindi natin maiiwasan yung tampuhan, away, at minsan nawawala na yung respeto ng bawat isa sa atin.